Kabayo, baby, horse, oh. Horse! Dong dong horse! Ano? Tutig na tutog siya. Ayun, horse, oh. Sa baba. Yung kulog na kulog.
Wala, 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 B M. Dala, gamitin mo na lang yung daliri mo. Pwede naman. Malinis naman, malinis ba yung kamay mo? Oh, malinis naman pala.
Pag yan, malalim.
Naughty monkey. Tawag mo na yung kapatid mo, Nyer.
Ang taray. Ano yan, Koy Koy? <laughs>
Ayan.
Mm, tingnan mo, ang ganda-ganda sa ano, mata.
Bakit sa video?
Mm.
Dinagdagan yan eh. Yun oh. Hey! Windmills!
Iba kasi yung ano, video sa totoong mata. Bakit ganun? Man.
Oh no! Yung kalbo, delikado tayo dyan.
Ba't nga? Iba yung sa mata sa video. Pagdating sa video, hindi maganda.
Iba kasi yung ano, mata natin.
Yun ang hindi nila makuha-kuha. Dapat yung camera, kung ano yung makikita ng mata, yun pa rin.
Yung camera, no?
Kasi sa camera kasi talagang kung ano yung nakikita ng mata mo, mas maganda sa video.
Kasi pansin ko, bakit ganun? Maganda sa mata, but pag sa ano, hindi appreciate tsura. Hindi mo na-appreciate yung tsura niya. <laughs> Windmill, oh. Ayun, kita-kita yung windmill. Dito sa video, wala. Para masave lang, hindi yung magdidelete ka. Parang kala Kuya Ronnie, ah.
Mas malawak naman ang kalsada na yun.
Running water pala.
Wala na, hindi na malamig.
Dapat nag-upload ka kasi. Upload ka sa TikTok.
Wala akong taga-video eh.
Nag-video, upload.